Sa mundo ng basketball, bihira ang pagkakataong may isang Pilipino na mapabilang sa NBA. Pero ngayong taon, isang napakalakas na alon ang humampas sa isipan ng bawat Pinoy fan. Dalawang pangalan, parehong may dugong Pilipino, parehong galing sa Gilas, parehong may kasaysayang binubuo, Jordan Clarkson at Kevin Quiambao. Una na sa listahan si Clarkson na kumpirmado ng lumipat sa New York Knicks matapos ang buyout mula sa Utah Jazz. Ngunit ang mas nakakakilabot, may usap-usapan na sinisilip na rin ng Knicks si Kevin Quiambao. At kung totoo man ito, Kagulat World, baka sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng liga, dalawang Pinoy ang magsusuot ng parehong NBA jersey. Unahin muna natin ang kumpirmado. Jordan Clarkson is now a Knick. Ayon sa ulat ng Basket News noong Hunyo 30, pumayag ang Utah Jazz sa isang buyout at hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang New York Knicks.
Kinuha nila si Clarkson, isang tested scorer, former Sixth Man of the Year, at kilalang leader ng Gilas Pilipinas. Hindi lang ito simpleng signing. Ito ay statement. Kailangan ng Knicks ng instant offense, veteran presence, at isang fan favorite na maaring magdala ng global appeal, at nakuha nila ito kay Clarkson. Para sa Pinoy basketball community, malaking balita ito. Hindi lang dahil may Pilipino ulit sa malaking spotlight, kundi dahil sa lakas ng market at pressure sa New York. Sa Madison Square Garden, lahat ng galaw mo, headline.
Ngunit sa gitna ng hype ni Clarkson, lumulutang ngayon ang pangalan ni Kevin Quiambao at hindi lang sa Pilipinas. Ilang basketball insiders na mula sa US ang nagbanggit sa mga podcast at scouting threads na ang New York Knicks ay interesado umanong silipin si Quiambao sa mas malalim na level. May mga ulat ng closed-door workouts, informal scouting sessions, at Gilas-related tape analysis na isinumite sa front office ng Knicks. Hindi ito pangkaraniwan. Ang Knicks ay hindi basta-basta tumitingin sa Southeast Asia para sa talent. Pero ngayong meron na silang Jordan Clarkson sa roster, mukhang bumubukas ang pinto para sa isa pang Pinoy, si Kevin Quiambao. At hindi ito imposible. Si Kevin Quiambao ay hindi na project o long-term stash. Sa kanyang performance sa UAAP, sa PBA D-League, at lalo na sa Gilas, napatunayan niya na handa siyang makipagsabayan sa malalaki, mabilis at matatalinong players. Ball handling forward na may court vision, post moves, outside shot, at basketball IQ.
Ika nga ng ilang analysts, parang poor man's Jokic with a Pinoy twist. Kahit sa international competition, hindi siya nagpahuli. May katawan na, may galaw na, at higit sa lahat, may utak at disiplina. Ang tanong lang noon, makarating ba siya sa tamang scout sa tamang oras? Ngayon, tila iyon na mismo ang nangyayari.
Isipin mo, Kagulat World, isang veteran scorer at isang batang maestro mula sa Gilas, parehong nasa Knicks. Dalawang dugong Pilipino, magkasama sa isa sa pinakamalaking basketball markets sa buong mundo. Hindi ito kwentong gawa-gawa lang. Ang basehan ay malakas. Clarkson, confirmed; Quiambao, rumored but realistic. At kung tuluyan nga mangyari, hindi lang ito usaping basketball. Ito ay cultural moment, simula ng bagong era ng Pinoy sa NBA. Isang era na hindi lang basta cheerleader ang Pilipinas, kundi aktwal na parte ng rotation, ng sistema, ng franchise. Hindi rin malabong nagtutulungan ang mga pangyayari. Tandaan natin, Kagulat World, si Clarkson ay hindi lang basta scorer, siya rin ay kilalang advocate ng Pinoy players. Noong nakaraang FIBA World Cup, ilang beses niyang pinuri ang youth core ng Gilas, kabilang si Kevin Quiambao. Hindi malayong senaryo na si Clarkson mismo ang nagsusuggest ng mga pangalan sa loob ng Knicks Circle. At kung ganyan ang dynamics, abay mas lalong lumalalim ang posibilidad. Clarkson as a bridge, Kevin as the next step. Kung susuriin mo ang galaw ng Knicks nitong off-season, mapapansin mong sila ay nagiging mas international sa kanilang scouting philosophy. Kumuha sila ng European consultants, nagpadala ng scouts sa Asia, at ngayon, meron silang active Filipino NBA player. Kung totoo nga na si Kevin ay sinilip na nila, posible itong bahagi ng long-term player development program ng Knicks. Hindi agad-agad sa main rotation, oo, pero sa G League affiliate, sa training camps, sa Summer League, iyon ang tunay na simula.
At ang reaksyon? Gulat ang marami, lalo na sa US forums. "Kevin who?" tanong ng iba. Pero sa mga nakakita na ng highlights, lalo na ng full game reads, napapa-comment ang mga scouts, "Why haven't we seen this guy earlier?" Hindi flashy si Kevin, pero cerebral. Hindi siya dunk highlight machine, pero positionally elite. Kaya't sa mata ng Pinoy fan, ito ang tunay na lakas. Hindi mo kailangang maging viral para mapansin. Kailangan mo lang ng tiyempo, at mukhang ngayon na yon. Marami na ang napadaan sa NBA draft hoops. Kiefer, 30, Kai. Pero ang trajectory ni Kevin ay parang iba ang hugis. Mas tahimik, mas under the radar, pero mas consistent. At ngayong may Jordan Clarkson nang nakapwesto sa Knicks, maaring siya na ang X-factor na magbubukas ng pinto para kay Kevin. Kung hindi man ngayong season, baka sa training camp o baka sa 10-day contract. Pero ang mahalaga, nakatarget na. At sa NBA, minsan yun lang ang kailangan mo. Isang target. Isang pagkakataon.
Isang sulyap ng scout na hindi mo kilala pero may kapangyarihang baguhin ang buhay mo. Sa lahat ng ito, Kagulat World, malinaw ang mensahe. Ang mundo ay unti-unting napapalingon sa talento ng Pilipinas. Dati, isa lang ang tinitingala, Jordan Clarkson. Ngayon, may mga sumusunod na. Kevin Quiambao, Kai Sotto, Carl Tamayo, AJ Edu. At kung magtatagumpay ang Clarkson KQ tandem sa loob ng Knicks system, baka hindi na lang sila dalawa. Baka sunod-sunod na. Baka ito na ang simula ng pagyanig ng Pinoy sa NBA. Hindi lang sa pangalan, kundi sa tunay na laro.
Isang makasaysayang posibilidad ang nabubuo sa NBA matapos kumpirmahin ng Basket News na si Jordan Clarkson ay opisyal nang kasali sa New York Knicks. Sa kasaysayan ng liga, bihirang mangyari na may Pilipino sa spotlight ng isang malaking NBA franchise, pero ngayon may dagdag na kilabot sa balita. Lumalakas ang usap-usapan na si Kevin Quiambao, isa sa pinakamatinding produkto ng Gilas at UAAP, ay sinisilip na rin ng Knicks matapos ang mga report ng workout invitations at scouting attention. Kung totoo, ito ang magiging kauna-unahang pagkakataon na dalawang Pinoy ang magsasama sa isang NBA team. Ang paglagda ni Clarkson sa Knicks ay hindi lang basta player movement. Ito ay tactical at symbolic. Sa gitna ng push ng Knicks na lumalim ang kanilang scoring bench at international reach, si Clarkson ang perpektong fit. Ngunit ang sabay na pag-angat ng pangalan ni Kevin Quiambao ay mas lalong nagpapainit sa diskusyon.
Ayon sa mga source, may mga internal tape reviews at quiet evaluations na ginawa para kay KQ. At kung papalarin, maaari siyang makasama sa Knicks G League team o Summer League pool, simula ng isang posibleng full NBA breakthrough. Hindi rin malabong may epekto si Clarkson sa prosesong ito. Matagal na siyang vocal sa suporta sa mga kabataang Pinoy at maaring siya mismo ang nagbukas ng pinto para mapansin si KQ. Dagdag pa rito, napapansin na ng NBA scouts ang maturity, IQ at all-around game ni Quiambao, isang thinking forward na hindi kailangan ng flashy plays para mapansin. Sa mga US basketball threads, napapa-"Who is this guy?" ang ilang analysts at yan ang simula ng tunay na pag-usbong ng hype.